Hello, Hansel! <laughs> Hello, Hansel! Kasama ko dito si Hansel. Ayan, um, mga butas-butas, oh. Ano naman to pagka na ano ang ano nito. Hansel! Hansel, Hansel. <laughs> Ano ba yan? Mga makukulets. Wala pa yung punda. Baka bukas pa yun. Kulay white sana. Walang white eh. Out of stock na yung white. Kaya ito na lang. Maganda white. Ayan, para sa mga anak ko ito. Wala. Hindi naman pala basta-basta Juby nakabox. Eh, isang taon bago dumating.
Ang init. Grabe. O, tara na, tara na. Sino sasama? Tingin agad si Sky eh. Tara na. Hi! Tingin agad. Ano, Sky?
Alis, alis daw kayo.
Hi! Ano si Sky?
Alis daw kayo. Ano kayo ikaw?
O, Juby, o, testing mo nga, oh. Daw, ginalikabok na ho. Taya, taya daw. Alikabok na sa tagal na madala.
Ano yan?
Punda. Punda ng una. Nahuli na yung punda.
Ba't nahuli?
Ewan ko nga eh. <laughs> Oo.
Sabay mo in-order. Ah,
Sabay-sabay. Nauna na yung unan. Nauna na ng isang araw ang unan. Ano ba naman?
gamit na ka mga unan. Sabi, dapat sabi mo, hindi ko na kailangan yan.
Ano nakalimutan ko.
Nagkamit ng unan.
Pambiling yelo na sabi ko nandyan na ako palit ko. Dalawang three. Bakit sino naman nagsabi sa'yo kinukulong ko?
Ako! Kasi sabi mo, sabi mo, hindi na nakakalabas, eh, kinukulong mo.
Ah, may time, hinuhook ko lang.
Minsan, na, minsan nasasalubong ko kayo, di ba? Nagmamasyal kayo.
Oo, minsan hinuhook ko, lalo na pag may pasok ako. Kasi,
Ayan, ito naman ang dumating na parcel na ito ay ayan, kasi nauna is para sa dalawa kong anak. Tig-isa sila. Tig-isa muna bago tig-dalawa. Ayan, kasi para mapalitan na yung ano, yung mga dating unan. Paunti-unti tayong bumibili ng unan. Ayan, magandang ano nito, magand-, magandang style nitong unan na ito eh. Ibang style. Kaya i-try natin.
Ayan, kahapon pa ito dumating eh. Ngayon ko lang inano, binuksan. Ayan, maganda pa yung kulay niya, kulay ano, kulay white. Ayan. Ah, sa susunod ano, dapat sa amin kasi ano eh, tigdalawa kami ng unan eh. Kaya paisa-isa muna ngayon. Yung mga dati naman na unan nandun pa. Ayan, ah, hindi mo na itatapon. Hangga't hindi nakukumpleto. <laughs> Hangga't hindi nakukumpleto yung unan namin. Mahal din, mahal ito, six hundred ano, six hundred twenty. Ayan, ganyan ang style niya. Parang nipis, no? Parang nipis lang. Meron siyang ano, <laughs> ayan, ganyan ang style niya.